How to move on. Simply remove the L from lover and realize it's over. Thanks for watching. Till next time! Iba-iba ang experiences ng tao. Hindi ko pwedeng ikumpara yung pinagdaanan ko sa inyo dahil iba-iba ang tao at iba-iba din ang relationship. Isa lang ang pwede kong sabihin, lahat tayo nasasaktan. Magkakaiba man ang sakit, bottomline, masakit. Yung tipong ang sarap ng pagkain sa mesa tapos wala kang kagana-gana kumain. Yung tipong parang gumuguho na ang mundo mo kasi wala na yung taong ginawa mong mundo for the longest time. Yung tipong lahat ng plano mo kasama mo siya pero ngayon nagpaplano siya kasama ng iba. Well, gusto ko lang malaman mo na hindi ka nag-iisa.
Congratulations.
Halos lahat ng nagmahal na totoo ay nasasaktan ng mabigat sa hiwalayan. Walang madaling paraan. Hindi mo makakalimutan lahat ng magandang alaala at lalong hindi mo makakalimutan ang taong minahal mo ng sobra. Ang dapat mong gawin, mahalin mo sarili mo. Appreciate mo lahat ng maliliit na bagay. Ibuhos ang atensyon sa mga bagay na hilig mo. Tawagin mo mga kaibigan mo, sumama ka sa kanila. Yung kahit hindi na sila magpayo, yung presence lang na andyan sila sa paligid mo, comforting na. Andyan ang pamilya mo na pwede mong pagbuhusan ng pagmamahal mo. Tandaan, hindi solusyon ang uminom, ang mag-addict, maglaslas, at in some cases, gumante at maghanap din ng kapartner. Lalo mo lang pinapabigat yung problema mo eh. In the end, mas lalo pa magiging komplikado. Learn to appreciate life. Alam mo na nga iiyak at magmumukmok pag pinatugtog yung theme song nyo. Eh bakit mo pa ipe-play yun? Umiwas sa mga bagay na malalapit sa kanya. Kahit sa mga kaibigan niya, umiwas ka muna. Huwag ka na mag-stalk sa mga accounts niya. How to move on? Dapat diretso, walang likuan. Huwag mo din sabihin na
Wala ka na makikitang katulad ko.
dahil nagmumukha ka ng tanga, hindi totoo yun. Lalo mo lang pinapaitim yung puso mo sa pag-iisip ng ganun eh. Naging masaya ka rin sa kanya kahit papano at talaga nagmahalan kayo. Bakit di mo na lang talaga tanggapin na may mga tao nagkakatuluyan at may mga taong hindi, diba? Wala ka nang pakialam kahit may iba na siya. Kahit may iba na siyang pinakilala sa friends niya, sa family niya. Lahat ng worst isipin mo na at tanggapin mo na. Dahil yun nga, wala ka ng karapatan, wala ka ng karapatan, wala ka ng karapatan, wala ka ng karapatan. Lahat ng mga natutunan mo sa kanya, dalhin mo. Lahat naman ng mga ayaw mo sa relationship nyo, iwanan mo at baguhin mo yun sa susunod na relationship mo. Maniwala ka na may taong darating na para sa'yo talaga. Hindi man siya kasing pogi o ganda o yaman ng ex mo. Hindi mahalaga yun. Dahil kung yun ang basihan mo, isa kang materialistic. Iba pa rin yung nararamdaman mo yung chupa-chuchu. Huwag kang maghanap dahil kusang darating yan, basta maniwala ka. Enjoy mo buhay mo bilang single. Sa ganitong paraan, mas mag-grow ka as a person. Take a break! Tama yung 3 months rule o higit pa. Hanggang hindi nag-heal yung puso mo, relax ka lang, huwag kang magmadali. Hindi ka mauubusan. Isa pa, hindi muna pwede kayong maging magkaibigan ng ex mo. Take note, muna.
Pwede kayong maging magkaibigan pag lumipas na yung pagmamahal at sakit. Pero yung agad-agad, isang malaking kalokohan. O siguro hindi talaga kayo nagmahalan. Pinaka-importante na isentro mo ang buhay sa tama at sa Diyos. Dahil hindi mo yan kakayanin mag-isa. Kung isusuko mo sa kanya yan, giginhawa yung pakiramdam mo. Huwag kang matakot magmahal ulit dahil napakasarap magmahal. Kung takot ka dahil baka masaktan ka ulit bukas, eh baka mangyari nga yan dahil unconsciously, you're assuming that it's gonna happen. Huwag mong isipin na nagpapagwapo ka o nagpapaganda para pag nagkita ulit kayo matatakam siya. Hindi ganun yun. Uulitin ko, kung gusto mo talaga mag-move on, ito ay para sa'yo at hindi para sa iba. Ito ay para sa'yo at hindi para sa iba. Okay? Hindi lang ito lesson ng pag-move on. Tinuturuan din kita kung paano makita ang ganda ng buhay. Pag nagawa mo yan, tatawanan mo na lang ang pangyayari at sasabihin mo sa sarili mo, ang galing! Naka-move on na pala ako! At ready ka na ulit pumasok sa isang commitment na mas matibay ka na, mas mature, mas alam mo na ang gagawin, at mas maganda ang outlook sa buhay. Remember, focus on being a better you instead of looking for someone better than your ex. A better you will attract a better next. Don't be bitter, be better. Thanks for watching! See you again next Kung takot ka dahil baka masaktan ka ulit bukas, kung takot ka dahil baka masak... Kung takot ka dahil baka masaktan, kung takot ka dahil baka masaktan,